RMN Network News.
100 mga bata naman na may kapansanan nag-trick or treat sa pamahalaang lungsod ng Vigan ngayong araw. Kasama natin sa balitang yan si Idol Joyce Vasquez ng iFM Vigan.
RMN Live Report.
Binigyang halaga ng pamahalaang lungsod ng Vigan ang mga batang may kapansanan na naka-intake sa stock at mga naka-enroll sa DepEd's Net Center ng syudad. Ngayong araw, October 29, 2025, ginanap ang taunang trick or treat na isinasagawa ng pamahalaang lungsod ng Vigan bilang bahagi ng Raniag The Vigan City Twilight Festival 2025 para sa mga batang may kapansanan. Ang Stock Vigan o Stimulation Therapeutic Activity Center na pinamamahalaan ng lungsod at DepEd's Net Center ay may kabuuang 100 mga bata ang nabigyan ng ligaya at galak sa naturang aktibidad. Pumila ang mga bata sa harap ng Kapitolyo at City Hall na nakakostume ng pang-Halloween. Dala-dala ang kanilang mga Halloween bucket para mangolekta ng candy sa harap ng mga tanggapan. Binigyan pagkilala rin ang 10 mga batang ito bilang nanalo ng Best in Costume Award. Bahagi pa rin ito ng masayang selebrasyon ng syudad para sa paggunita sa mga yumaong mahal sa buhay. Kasama mo sa iFM Vigan para sa Alaala 2025 Special Coverage. Idol Joyce Vasquez, TatakRMN.
Alaala 2025 RMN News Special Coverage.